Hindi natumba yung mga senyorita ko kasi binawasan ko sila ng dahon. Ayan, tapos yung ayun, lakatan, hindi rin. Ay, lakatan, latundan, hindi ako sure. Yun lang saba. Ayun, oh. Ayun, natumba. Meron pa naman doon. Yung may bunga doon, hindi siya natumba. Doon. Yung ito, yung natumba na yan, walang bunga yan. Ayun, oh. Natumba siya. Ang lakas ng hangin. Grabe. Ayun yung kapitbahay ko sa taas. Sira yung likod niya, oh. Kasi nasa itaas siya eh. Swak na swak yung ano, yung hangin sa bahay niya. Pero yan, wala naman dyan permanently nakatira. Ano lang, istambayan lang yata nila dyan kapag nag-aasikaso sila sa pinyahan nila. Grabe, parang nandito yung sentro ng bagyo. Sobrang lakas ng hangin. Ayan kasi yung ano eh, oh, ang Laguna Lake, oh. Yan. Hindi lang masyadong kita dito sa camera ko. Ayan, oh. Yan. Yan. At saka medyo foggy, kaya hindi masyadong kita. Kaya yung ano ng hangin, pag ganon, papunta dito sa akin, galing dyan sa direction ng lake na yan. <clears throat> Buti hindi naman nalipad ang bubong ko. <laughs> Grabe, ang lakas ng bagyo. Ayan, nagkandahapa yung mga tanim. Ito yung marang. Buti, itong mga senyorita ko, binabawasan ko ng dahon. Kaya nung bumagyo, hindi siya natumba kasi hindi mabigat yung mga puno. Eh may bunga pa naman tong dalawang puno na ito. Ayan, ayan. Tsaka yun. Kaya okay lang.
Ayan, naayos ko na yung trellis. Ayan. Naggutay-gutay ito ng bagyo. Ayan, malapit nang lumago yung passion fruit na tatabon dito. Kaya ito ang nilagay ko, temporary, para may silong yung sasakyan. Gusto ko passion fruit yan. Yan, yung magiging bubong. Ayan, oh, ang ganda, ang daming bunga, oh. Hindi sila nalaglag sa lakas ng hangin kagabi at saka nung isang gabi. Ayan, oh, dami nila, oh. Oh, <laughs> nakakatuwa. Purple ito, purple na passion fruit. Ayan, ang dami nilang bunga, oh. Meron din akong yellow. Pagsasamahin, magtatanim ulit ako ng yellow dito para maghalo sila. Purple and yellow passion fruit. Tapos matibay din, tapos dito naman banda yung grapes, yan. Ayan, <laughs> matibay din yung grapes, so hindi siya nalaglag, oh. Ayan, pero ito, kawawa naman yung trellis ko na ito. Ito, mamaya ko na lang ito aayusin. Ayan. Yung trellis ng sigarilyas. Ito muna inuna ko kasi mamaya mainit na. Sa sasakyan, kailangan meron siyang cover. Ayan. <laughs> Ganda, oh. Ang tindi naman ni Kristine. Grabe. Parang dito ang sentro ng bagyo. Natakot ako baka liparin yung bubong ko. Pero yung aso ko walang pakialam kagabi. Ang sarap ng tulog niya sa balkon. Pinapapasok ko siya sa loob ng bahay, ayaw niya. Ayan, oh. Hachi. Ayan, oh, ang ganda ng trellis ko. Ayan. Sana naman itong susunod na LPA hindi na maging bagyo. Nakakasawa. Ayan.